Paete Church guys, Paete, Laguna. Ayan, ganda ng church nila guys. Ayan, tara, pasok tayo guys. Let's go.
Yan nga guys, katatapos lang ng misa guys. So, eto, dadasal na lang tayo guys para bawas kasalanan, di ba? Yan o, si Kapalangga, pakindat-kindat pa. Ang ganda ng simbahan nila guys.
Simba muna tayo guys.
Yun na nga guys, talagang malapit na ang Pasko guys. Ayan o, meron na silang naka ano guys, prepare, ayan. God bless po. Thank you Lord sa laging pagsubaybay sa akin sa araw-araw na biyahe ko. Sana gabayan mo ako lagi, ayan, na maging maayos ang aking biyahe sa araw-araw. Ikaw na ang bahala, Lord. Amen. God bless us all. Iyan, no? Pa-selfie-selfie si Kapalangga dyan. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much.
God bless.
Salamat sa panonood.